Teka lang, matanong ko ito si Ali. Ali, kung ikaw ba hindi ka nag-Muslim, ang buhay mo ba ngayon ay katulad ng ngayon?
Hindi po.
Ah, tama ba yun? <laughs> Naintindihan mo? Naintindihan mo?
Opo, opo.
Kung hindi ka nag-Muslim, ang buhay mo ngayon ay katulad siya ngayon o naiba?
Hindi po.
Paano mo nasabi na hindi o naiba?
Kasi pansin din ng parents ko, pagka-graduate ko ng ano, pag-aaral, so nagtrabaho na ako sa Manila for six years, sa iba-ibang mga restaurant, iba-ibang mga establishment, for six years.
Oh.
Sa six years na yon, kahit piso wala akong nabigay sa, sa parents ko.
Ah, pero sa anim na taon.
Mm, Kahit piso. Lahat lahat po sa sa bisyo, lahat sa mga sarili ko, sa lahat ng ng gusto kong bilhin, sa akin lahat 'yon.
Allahu Akbar.
Pero nung nag-abroad na ako at doon na ako nag-Muslim, doon nila naramdaman na andam, lagi na ako nagbibigay, parang ipinaramdam ko sa kanila yung pagbabago ko sa Islam.
Masya Allah.
Ganon. Kumbaga, kung hindi ko man natagpuan siguro yung Islam, Ustad, siguro hanggang ngayon napariwara pa rin ako, wala pa rin akong direction sa buhay katulad da- ng dati. Ganon po yung masasabi ko, Ustad.
Allahu Akbar. So, ibig sabihin, ang laki ng tulong ng Islam sa buhay mo at ang laki ng pagbabago.
Opo, ang laki ng tulong. Opo. Oo, opo. Dahil sa mga katuruan, syempre dahil sa pag-aaral, alhamdulillah.
Ali, kung babayaran ka ngayon ng pera, napakalaking halaga, umalis ka sa Islam.
Yun. Hin- hindi po, hindi po.
Hindi mo talaga yan.
Kasi yung pera na yun, kaya kong kitain eh.
Masya Allah.
The same time, haba,
Halimbawa, halimbawa, bigyan ka ng one million peso.
hindi pa rin po, sad.
Cash.
Hindi, hindi pa rin po.
two million.
Kahit pa buhay, kahit buhay yung ano yung kapalit kasi <laughs>
two million. five million. Real. Real. Ha?
hindi po sad mat- matutumbasan kasi pagka kunwari ah, lumabas man Ustad, saglit, pag lumabas man ako sa Islam, ah, hin- yung ano ba, yung sigurado ako na impyerno talaga yung pupuntahan ko kasi ah, ah, kahit pa pera yan, walang katumbas talaga, Ustad.
Allahu Akbar, Masya Allah. five million real, ha? Masya Allah. Allahu Akbar. Masya Allah.
Subhanallah. Yeah.
So, hindi may pagpalit ang reliyon.
Oo, kasi yung pera na yan, madali lang kitain eh. Kahit na sabihin mo sa akin, oo, papasok din.
Mawawala yan at papasok din.
Ibibigay sa'yo ng Allah yung, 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 oo po, talagang nasa puso, Ustad.
Pero yung Islam nasa puso, yun ang na yun ang talagang hindi mabili ng pera.
Alhamdulillah. Opo, hindi hindi kahit nang mangyari, sabi ko sa maraming ustad ako nakikita ng mga Kristiyano na kwan. Ang dami nilang mga biyaya.
Oh.
Pero alam niyo yung hindi ako nainggit. Sabi ko sa kanila, dapat kayo ang mainggit sa akin kasi nasa akin yung Islam.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Di ba?
<laughs> Ang sarap, ang sarap.
Sab, mas ma, mas maswerte pa rin ako kung yung kung swerte yung pag-uusapan, mas mainam pa rin ako kasi nasa akin yung Islam kahit na konti lang yung biyayang nasa akin.
Oh, totoo yan. Totoo yan.
Parang ganun.
At doon ako panatag at masaya.
Mm, mm. Oo, panatag po Ustad, kasi wala yung hindi ka maiinggit talaga na- sa kanila kasi ah, eh syempre Christian sila tapos ikaw Muslim, mas ma, yung pinakamalaking biyaya na ipinagkaloob sa akin ng Allah ay yung Islam.
Masya Allah, alhamdulillah. Oh.
Parehas tayo dyan, Ali. Wallahi, yan din ang nararamdaman ko. Kung ano yung mga kaibigan ko, pamilya ko, kamag-anak na matataas sila lahat. Sabi ko, alhamdulillah, biyaya yan sa inyo ng Allah. Pero ang sa akin, sana itong pagiging Muslim ko na ganap na uh, sumasamba sa Allah, naniniwala sa Allah sa tunay na nag-iisang Diyos at tama na paraan ng akida na paniniwala, ito ang hindi mabili sa akin dahil yung kapanatagan at katahimikan ng puso. Balikan natin si Ricardo Victa Junior Sa kanya, five million. Gagawin ko sa'yo ten million dollar.
Oh.
Totohanin mo ako, ten million dollar bibigay sa'yo. Umalis ka sa Islam.
Tatanggapin ko kung hindi ako lalabas sa Islam. Pero hindi ko tatanggapin <laughs> kung palalabasin nila ako sa Islam.
Wallahi bro, mashallah.
Ang katumba, walang-wala yung kahit ano pang laman ng mundo sa dalawang rakaan ng before Fajar.
Subhanallah, Allahu Akbar.
Binibigay sa atin ng uh, Allah subhanahu wa ta'ala ang biyaya na higit pa sa anuman laman ng mundo.
Totoo yan. Inshallah.
Kaya aanhin natin ang mga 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 material na bagay kung tayo naman ay makakalabas sa ating pananampalataya.
Mashallah.
Bilang isang Muslim, kahit tayo patayin nila o tayo ay uh, o anong mangyari sa buhay natin, alhamdulillah, Islam kami.
Anong mangyari sa buhay? Alhamdulillah, <laughs> mashallah. Kahit anong mangyari, isang ganito lang na kape bro.
<laughs> Kahit ano, ano man sa Islam, sa Islam pina, pin, pinatatag, kape lang, ayos na yan.
Ganito, okay na yan sa atin.
Kubus, buto ng manok, kahit walang uh, laman, uh, alhamdulillah, uh, panatag ang uh, ang mga ang mga Muslim.
Wallahi, totoo yan, totoo yan.
Uh, at hindi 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 nakukuha at hindi na hindi kayang uh, uh, suhulan o bayaran ng mga material na bagay pag pag nakilala natin ang tunay na tagapaglikha.
Totoo yan. Ya Allah, Allahumma amin.
Dahil uh, sa sa Islam, ang uh, tunay na gantimpala ay ang hinahangad natin lahat ay ang uh, paraiso ng Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Agree ako dyan. Ah.
Hindi itong mundong ito. Walang wala ang mundong ito, walang kwenta. Kahit ano pang dami ng pera mo dito, kung hindi mo nakilala ang iyong Panginoon, ika'y talunan sa araw ng paghukom at alam nating lahat yan na tayo ay uh, dalawa ang patutunguhan, isang paraiso at isang impyerno, kung tayo hindi nagbalik sa ating Panginoon.
Alam mo, inshallah, Abdulaziz, Abdulaziz uh, Victa, napakaganda ng sinabi mo. Kung tutunghayan natin bro, alam mo, sa totoo lang, ano nga, aanhin mo nga ang ten million na dollar, five million na real. Ano ang katumbas niyan sa dalawang rak'a ng Fajr?
Wala.
Na sunna. Sunna lang yun, di ba bro?
Higit pa sa laman ng mundo.
La, higit pa sa laman ng mundo. Ah, uh, ang gaganda ng mga nasabi niyo tungkol sa kung ano yung sa Islam, ano yung makikita mo na talagang hindi mo makalimutan. At ito ang nagpapatanto at nagpapatatag sa ating puso.
Ako, itanong nyo, anong meron ako na parang ano rin nagustuhan ko na hindi ko maipagpalit? Ano? Tanungin mo.
Ano po yung uh, masasabi niyo? <laughs>
<laughs> Ano masasabi ko? Para pinipilit ko pa kayong tanungin ko kayo na tanungin nyo ako. A- alam mo, kaya ko sa inyo yan nasabi at kaya ko, bakit ko sa inyo yan ay tanong, Abdul Aziz? Dahil sa totoo lang, isa rin sa mga nagpapatatag sa atin o sa akin sa Islam, yung mga bagay na nangyayari sa buhay natin na hindi mo inaasahan, maari ito ay sinadya at hindi sinadya, disgrasya, uh, disgrasya or biglaan, masama, mabuti, o anuman ang resulta niya, ang Islam, ang kasagutan noon ay tanggap mo. Na walang pagsisisi, na walang pa, pani, pa, nag, nagsisisi ka o paninisi sa ibang tao. Dahil alam ko at batid ko na ang lahat ay nakalaan sa bawat isa. Alam mo, may isa kong kaibigan, sabi ko sa kanya, bro, kumusta ang kabuhayan dyan sa Pilipinas? Sabi niya, Ustad, mahirap talaga yung buhay dito sa Pilipinas. Sabi ko, kumusta yung, yung risky? Alam mo bro, ang sinabi niya sa risk, yung biyaya ng Allah, sabi niya, Ar-rizqu kalmaut, yudrikuka aynama takun. Inshallah, ang ganda ng sabi niya, no? Sabi niya, ang biyaya na risky ng Allah ay katulad ng kamatayan, na makakasalubong mo yan o matatagpuan mo yan kahit saan ka man maroon. Nandito ka man sa Saudi, nandun ka sa China, sa Divisoria, katulad ng kamatayan na pag dumating sa'yo yan. So ano ang nakalaan sa atin ay tapos na. Di ba? So minsan, meron ding buhay sa atin na minsan nasabi mo na bakit yun ang nangyari, hindi ko yun inaasahan, nagsisisi ka, o di kaya meron kang sinisisi na tao, o malungkot, na, nalungkot ka, pero hindi mo alam, at the end of the day, eventually, you realize na ito pala kung bakit ito nangyari dahil mahal ako ng Allah. May mga tao na, Ustad, makakapunta na ako sana sa New Zealand, sa Australia, ganyan. Pero hindi ko alam bakit ako dito ako <laughs> napunta. Yung mga kapatid ko nandun sa Amerika, hindi ko alam ba't dito ako napunta na ang sweldo ko lang one thousand five hundred, sila doon ang lalaki, o di kaya two thousand lang sweldo ko dito. Ang kasagutan pala, Ustad, dahil yung Islam na hindi ma, hindi, hindi ko ma, hindi mabili at hindi kaya na tumbasan ng pera.
Kaya, minsan, may mga, naniniwala kayo dun sa sinasabi nilang uh, blessings in disguise, sabi ng mga Amerikano.
Opo.
Alam mo, alam mo, ano yun sa Tagalog, yung blessings in disguise? Ano yun sa Tagalog?
Parang yung ipinagkal yung uh, akala mo is uh, uh, masama na biyaya, nung pala, yun pala yung mas makakabuti sa'yo.
Masama. Masya Allah.
Parang ganun po, sir.
<laughs> Ikaw, anong paniniwala mo? Anong ano mo doon na Abdulaziz? Yung blessings in disguise. Naniniwala ka na yung masama na nangyari sa'yo ay hindi mananatili yun na masama dahil meron palang kapalit. Diba?
Oo, Ustad. Uh, yun nga yung uh, lalo't kung uh, uh,
Okay ba yung sound? Okay, sige.
la, lalo't uh, alam natin na uh, alam natin kung paano natin hilingin yung yung uh, mga nakatadhanang masama sa atin.
Allahu Akbar. <laughs> Masya Allah.
Pwede natin hilingin maging mabuti.
Masya. Alam mo kung bakit ko yan uh, naibanggit sa inyo at na-share ko yan sa inyo, Brother Ali at saka ikaw, Abdulaziz. Natatandaan niyo yung aya na talata sa Quran na sinabi ng Allah sa Quran, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Alam mo, ang ganda mo yung sinabi dito ni Imam Qurtubi. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Ang sino mang tunay na katakutan niya ang Allah ay padadaliin sa kanya ang lahat ng anumang pahirap sa kanya. Ang tafsir nila doon, yung ibang pantas, yung makhraja na yun, yung, yung pahirap sa'yo sa libingan at sa araw ng paghukom, padadaliin ng Allah. Dahil ano ang susi? Dahil sa takot sa Diyos. Takot sa Allah. Tapos sabi niya, wa may yatawakkal ala Allah, wa, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ang sabi nila doon, wa yarzuquhu, yung ibig sabihin, bibiyayaan siya, magkakaroon siya ng mga biyaya o riski na hindi niya alam kung saan nanggaling. Katulad, sabi ng mga pantas, anong dahilan? Masababu nuzul hadil aya. Anong dahilan kung bakit ang aya na ito ay bumaba? Ah, sa kapanahunan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, may isang tao na pumunta kay Propeta. Ang pangalan ng taong ito ay si Auf ibn Malik al-Asja'i. Pumunta siya sa kanyang sa, kay Propeta Muhammad. Umihiling, nagsusumamo, no umiiyak, malungkot. Kumbaga, trahedya ang nangyari sa buhay nila. Sabi niya, syaka ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sabi nito ni Abdullah ibn Mas'ud na itong lalaki ito pumunta sa kay Propeta Muhammad. Sabi niya, usugo ng Allah, ang aking anak ay kinuha, hinagaw, inalipin, o uh, ano, bihag ba yun? Parang ganun. Ibibi, ibinihag ng mga kalaban ng mga Quraysh.
Ang asawa ko, iyak ng iyak sa bahay. Hindi mapakali. Siyempre, babae, anak niya yun. Tayong lalaki, medyo okay pa, normal. Pero ang babae talagang matindi yung awa niya sa anak niya. So, usugo ng Allah, payuhan mo ako, ano ang gagawin ko sa trahedya na nangyari sa amin? Kaisa-isa naming anak, kinuha ng mga ipa, ginawa nilang alipin. Sabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, oh, fattaqillah wasbir. Katakutan ninyo ang Allah at magsabar kayo at paramihin ninyo ang inyong istighfar. Yung pagsasabi ng astaghfirullah wa atubu ilayh. Isa sa riwaya sabi niya, sabihin niyo na paramihin niyo, la hawla wa la quwwata illa billah. There is no power and there is no strength except the power and strength of Allah. Ibig sabihin, kung yan ay nangyari sa inyo na trahedya, paramihin niyang istighfar, maging matakutin kayo sa Allah, magtauba kayo sa Allah, papalitan yan sa inyo ng mabuti. Mga kapatid, ang resulta dito sa batang ito, naibalik ng mga kuffar, ng mga Quraysh na walang dahilan, at nung naibalik nila ito dahil sa respeto o awa o di kaya ay uh, takot sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naibalik nila at binigyan pa ng apat na libong mga tupa. <laughs> Na isang mahirap. Ibig sabihin, yung resulta ng pag, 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 paghihinakit, yung mga problema, trahedya, bumalik siya na naging biyaya. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Daragdagan ang kanyang mga biyaya na hindi hindi niya alam. So, tignan mo nakita ka, na, kay Propeta Yusuf alayhi salatu wasalam. Kung hindi siya nahulog doon sa bangin na para ito ay papatayin ng kanyang mga kapatid, nahirapan siya, di ba? Ibinenta pa siya. Naging alipin siya bago siya naging tagapamahala sa Egypt ng mga pagkain. So kung hindi niya dinaanan yung hirap na yun, palagay mo kaya ay matatamo niya yon, di ba? Si Propeta Musa alayhi salatu wasalam, yung hirap na ginawa niya na nangyari nung siya ay tumakas sa Egypt at nag uh, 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 umalis doon. Ang resulta niya, anong naging resulta? Naging ganap na propeta. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lahat ng hirap pala, ito yung sinasabi sa Islam na innamal usri yusra. Ang lahat ng mga uh, pahir, ang lahat innamal yus, uh, yusri, innamal usri. Katotohanan, lahat ng pahirap ay may kapalit ito na katumbas na madali. So yun ang isa sa hindi ko makalimutan sa Islam, na pinakamaganda sa Islam, na kung ano ang nararamdaman natin sa buhay natin, mga pagsubok, lungkot sa buhay, hirap, isipin mo ang kapalit nun ay kabutihan, pagpapatawad ng Allah, o di kaya ay ang gantimpala nun ng Allah ay paraiso ang sinumang magsabar o magtimpi sa mga pinagdadaanan.